Yung alaga kong bibi, matibay ang masikmura niyan. Oh. Ginagaw nilang popcorn yung styro. O yan, iniinuman pa ng tubig ha. Ang dami niyang ba, ay, lahat ng mga bungi-bungi na siya tumira niyan. Sige, ubusin nyo. Marami pa tayo dito. Inuubos niyan. Oh, eh, pwede palang kainin niyang styro. Siguro, kasi malambot siya eh, parang popcorn eh. Kaya okay lang siguro sa kanila. Eh, matagal na nilang kinakain yan. Hindi naman sila nagkakasakit, malusog naman. Oh. Lalo pa nga sila lumalaki pag nakakakain ng styro. Eh, siguro hindi naman masama sa katawan nila yan. O sadyang matibay ng bituka ng mga to. Kapag pinapakawalan ko dito yan, marami naman pagkain sa loob. Pero yung styro niyan, ang lagi nilang kinakain. Kaya maubos na. Nung una kasi sinaway ko yan, baka malason o ano. Di, hindi naman. Nung pinalabas ko ulit, ganun pa rin. Nakain nila. Eh halos eh, ilang linggo na nila kinakain yan, oh. Oh. Buhay pa naman. <laughs> Oh, ang lusog naman. Ah, matibay. Pero parang mangingitlog na to. Yung isa. Ayan. Ito yung lalaki, yung may itim sa ulo. Yung babae may puti. Ayan, mukhang malaki na yung puwet niya. Parang mangingitlog na ata yan. Ayan. Tapos itong, ang dami kasi bunga ng aratilis ko guys. Ayan, oh. Mga aratilis ko, may uh, maraming hinog. Ayan, kinakain din nila yan. Ah, yun. Ayan guys, kita niyo yan. Magandang hapon po. Na akong magawa. Ayun. Uh, pinakain ko muna yung mga alaga ko. At uh, yun nga, walang silang ibang kinakain kundi pinagdidiskitahan tong styro. So, ayan. Uh, hindi naman masabing gutom itong mga to. Ang daming pagkain yan. Di ko nga laging babad sa pagkain yan. Para pag hindi ko man sila mapakain, may pagkain na sila sa loob. Kaya tinatambakan ko na ng pagkain. Pero pag pinalabas ko rito yan, ayan, ginagawa nilang ano, merienda. Oh. Sarap. O, di ba? Lupit ng alaga ko, di ba? Oh. Sarap.